Hello guys, good morning, good morning. For today's video guys, luto tayo ng adobong kangkong na may tilapia guys. Ito yung ingredients guys, bawang, sibuyas, kamatis, at saka ito yung kangkong, at saka tawag dito, alogbati guys, nasa ilalim yung alogbati. Ito naka-prepare na ako ng saing na rin ako. Tsaka ito yung mga ingredients guys. Ito yun guys. Yun. Yan. Lagyan din natin ng konti ng shrimp. Tsaka ito yung tilapia at saka mackerel. Lahat ulo yan guys. Ginano ko na lang. Okay. Let's start na magluto guys. Hello guys, nilagay na natin yung bawang ha. First natin ilagay yung bawang. Paano muna natin, pa-brownish muna natin yung bawang para sunod natin ilagay yung sibuyas. Mahirap mag-video. At hawak lang yung phone. Next guys, yung sibuyas. Yun. Isa lang natin yung sibuyas. Yan. Next natin guys yung kamatis. Yung kamatis na. Sunod na natin. Yun. Masarap kaya itong luto ko guys. <laughs> Mag-ano na. Palambutin natin yung kamatis guys kasi hinaan lang natin yung apoy. Medyo malakas na apoy eh. Normal lang talaga eh. Ayan, guys ko guys. Nakagutom na. Mag-comment kayo guys kung anong luto nyo sa ulam nyo ngayon tanghalian, hapunan man dyan o umagahan man kung saan man sa sulok ng mundo. Yan. Unahin natin yung kamatis. Palambutin. Sarap nito guys oh. Sipsipin yung ulo oh. Tilapia. Yay, yay, yay. Yun oh. Kangkong at saka ano yan, alogbati. Sarap nito.
Hello guys, ito na guys, no? Lumambot na yung kamatis. Ilagay na natin yung ulo ng tilapia at saka mackerel. Yan. Ayan natin tingnan na. Sarap ba guys? Masarap. Tapos lagay na natin yung isang pirasong Knorr cube. Knorr cubes guys. Maglagay tayo guys. Yan. So dagdag aroma yan. Dagdag panlasa yan sa ano natin, niluto. Pasensya guys sa video ko, no? At magalaw yung camera. Hawak ko lang kasi. Yan. Next guys ay maglagay tayo ng tubig para sabaw natin, no? Konti lang muna natin lagay kasi yung kangkong natin at saka yung alogbati, hinugasan ko yun kasi nga para malinis. Baka maraming tubig yun kasi sumisipsip na yung tubig. Baka magtubig yun mamaya, marami dito. Next guys, maglagay tayo ng kunting anghang, no? Chili powder. Ayan. Next, kunting bitchin. Paminta. Tsaka asin. Yan. Tsaka guys, hindi mawala yung, alam mo na, magic magic, baka naman, magic. Ayan, kasi natin itong, ano lang to, kalahati lang to eh. Labasin natin para malasa talaga. Yan. Sarap nito ah. Nga pala guys, maglagay din tayo ng shrimp. Ang dagdag ano to. Ito guys, oh. Sobrang pwede mabuksan to. Ang galaw. Sorry guys, ang galaw ng kamera.
Yun, no? Sarap nito. Parang ano na. Ay, takpan muna natin guys, no? Takpan natin mga 5 minutes o 2 minutes siguro, pwede na. At saka guys, maglagay tayo ng oyster sauce, no? Mga 3 kutsara siguro, 2 kutsara ang gano'n. Saka toyo. Yan. Okay. Baliktarin natin yung isda. Uy, parang ano yata. Huwag na lang siguro baliktarin kasi parang lambot na. Baka maano pa eh. Madurog. Saka next guys, ilagay natin yung kangkong at saka alogbate. Ito yun guys, oh. Maghugas ako ng kamay guys, oh. Pahugas ko lang din. Ayan. Medyo marami-rami ito ah. Bagay, marami nga tingnan to. Pero pag nailagay na natin to sa ano, kawali lahat, punong-puno. <laughs> Ang dami pala nito. Baka siguro pag na ano na to, malambot na to, ano na to siya, konti na lang to tingnan mamaya. Ayan, takpan muna natin, no? Abangan na natin mamaya, mga siguro 5 minutes. Ayan. After few minutes guys, ito na. Buksan na natin. Yun, no? Sabi ko na nga ba eh. Kanina punong-puno yun. Ngayon, konti na lang. <laughs> Ayan, no? At hinaan natin konting apoy, no? Yan. Para makita yung ano natin, isda. Sinalim. Yan, no? Tikman na natin guys, no? Kasi kung anong lasa. Uy. Sarap ah. Yan, palambutin lang natin guys. Takpan na natin ulit. Hello guys, hello guys. Ito na guys. Naluto na. Kainan tayo na guys. Yan, no? Nako, naparami at ang kanin ko ah. Kain tayo guys. Bye.